Good morning mga idol, panibagong araw, panibagong adventure na naman tayo ngayon mga idol. So araw ng kagitingan ngayon. So wala muna tayong pasada kasi holiday. Tapos pag walang pasada wala tayong pangulam. Kaya subukan natin ngayon humanap ng pangulam. Gagala tayo. So yung ito yung area ng unang vlog natin. Dito tayo nag-vlog noon. Ito yung unang area. So rabiran. So yung unit pa natin dati ay yung Junior Mangyo natin na kinonvert sa P C P pump. So nandyan sa kasama natin yan sa taas. So stay tuned lang. Uh, subukan natin magpatunog ng Bluetooth speaker kung uh, may, may madali ba tayo. So kung wala, so hanap tayo ng pako. So kung ano yung pwede nating madala na pang-ulam mamaya. So stay tuned lang mga idol. Uh, samahan nyo kami sa aming adventure ngayon. Ito yung area natin nung panahon ng pandemic mga idol. Dito tayo nabuhay doon noon. Pag wala tayong mahuli ngayon, ito yung ulamin natin mamaya. Sigurado. So yun mga idol, na-set up na natin yung Bluetooth speaker natin doon. So subukan natin patunogin. So hindi natin ma-record kasi isa lang yung cellphone na gamit natin. So stay tuned lang. Update lang kami kung uh, may mahuli kami. So stay tuned lang. Update tayo mga idol. Bali dalawa pa yung huli namin. Andun yung isa, binabalahibuhan na.
May hinuhuli dito sa malapit sa atin. So stay tuned lang. Update tayo mga idol. So nadaanan namin yung tropa natin dati. Yung may-ari ng aso na si Digong. Yan. Niyayaya namin na ano, mga aso. So nandyan pa si Digong kaso medyo matanda na. May katandaan na. Pero ano pa rin, malaban pa rin. Sana may madaanan tayo ngayon para mas masarap yung ulam natin mamaya. Station lang. Update tayo mga idol.
Tagak.
Bali, nakahuli kami ng isang isang buhaya.
Geng geng.
Kaya tingnan mo, buhaya.
Buaya.
Kita mo yung buhaya?
Dinosaur mga kaidol.
Buhaya.
<laughs> Buaya.
Kita mo yung buhaya?
Buaya.
Ayan.
Buaya mga kaidol.
So yan. So may pangulam na. Tapos yung aso natin nandoon sa taas. Yan, doon. Bali may kinuha.
Ini?
So station lang. So yun mga idol. Dalawa na yung nahuli namin buhaya. Oh. Tapos may dalawang uh, alimuko na rin kami. So sigurado na yung pang-ulam namin ito mamaya. Station lang kasi mahaba-haba pang lakaran to mga idol. Kahit matanda na si Digong ay ano, maangas pa rin pala. So station lang. Yan mga idol. Tumahol na naman yung aso natin. Subukan natin puntahan kung ano itong kita. Ito yung backup. Dalawa. Ha. Kahingal. Pagod.
Dito tayo mga idol. May may nasangit doon no, sa taas. So natamaan na natin kaso ayaw pang malaglag. Nandyan sa taas. Oh. So kinagamitan na ng pinagbabawal na teknik ng idol natin. Yan yung tirador niya. Medyo malaki na. Dako na doon kaysa ato ganyan, no?
Oh, dako dako ano?
Ko ano? Yan oh. Nandun sa taas. Tahan pag-usab. Ha. Hulog na, ay.
Ah, buhi.
Yan mga idol, lalaglag na. Yan, yan. Yan. Tulungan na yung aso. Yan yung malaking aso natin mga idol, yung nakakulay blue. Yan, oh. Kaingay. Ayaw ha, ayaw iluga. Ayaw iluga. Sagdahi lang.
Hmm.
So yun mga idol, bali natapos na yung isang araw na hunting natin. Yung huli natin, ito lang oh, yung huli natin. Yan, tatlo. Tsaka tatlong ibon lang. So medyo mahina tayo sa ibon ngayon. Kaya ito lang, ito lang yung kasamba natin kasi may aso. Nadaanan tayo ng tropa natin dati. So yun, tutuloy natin ito ngayon para may pang-ulam tayo. So mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please hit like, subscribe at bell na rin mga idol para updated kayo sa mga bagong video natin. So yun mga idol, maraming salamat.
Trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above.